Mga kaibigan!
Uy, uy, uy! Alam niyo si Juan?
Oh, sandali. May nakikita anghel!
Nakakita ng anghel.
Lumilipad!
Guys, guys!
Ah, anghel daw!
Guys, si Juan, si Juan, si Juan. Yun, isipin niyo, nakakita daw ng anghel.
Oy, boy! Si Juan may nakikita anghel!
May anghel daw nagbabantay sa kanya.
May anghel daw siya kasama.
Teka, bilisan niyo, bilisan niyo.
Bilis, bilis, bilis!
Teka, teka.
Talaga? Nakakita ka ng anghel, pare?
Lumayo kayo sa akin, ha? Palusot ko yung lahat!
Salamat. Okay lang.
Uh, kuya naman eh!
Oh, oh. Wala.
Kuya! Naman! Kawawa naman yung kuya ko. Kakapiraso na nga yung utak. Bibitaw pa yata sa ulo niya.
No!
Hi!
Yes? <laughs> Ayoko, ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Op, op, op! Namunta!
You see? You see?
<laughs> Ikaw na naman.
Ikaw kasi eh. Sa kaiiwas mo, ayan, baka mabaril ka pa.
Hindi mo na ba ako talaga titigilan?
Eh, hindi nga pwede. Kailangan makapag-usap tayong dalawa para maintindihan mo ang lahat.
Uy! Ito yung sinasabi ko sa inyo!
Kausapin mo nga yan.
Tingnan mo to! Tinakbuhan pa ako! Hoy! Kung naging gwapo ka pa, baka sakali!
Hi!
Hop! Huh. Oo! Oh, oh, oh.
Ay!
Ay! Ang bigat!
Bye!
Tabi! Uy! Tabi! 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 Oh, oh. Oh. Bilisan mo!
Uy!
Ha?
Ano ba? Topo ka!
Oh. Eh, ikaw dyan!
Ha?
Ano? Ano? Ha?
Dali!
Oo.
Oh.
Ako dyan! Ako dyan!
Sorry.
Okay. Hmm? Eh. Ba't mo ko binagsak?
Sinulo nga kita eh!
Eh kung sumablay, di tsugi na ako ngayon. Ikaw pahamak eh.
Ay! Ito! Pagkatapos ng lahat ng tinulong ko, walang utang na loob!
Tabi, tabi, tabi!
I hate you forever and ever and ever and ever and ever! Amen!
Right!
Ma'am!
Juan!
Hi!
Anong ginawa niyo sa kanya? Bitiwan niyo nga yan kundi mal kayo sa akin.
Mm.
Grabe talaga. Malis nga kayo dyan!
Mm.
Sinaktan ka ba nila?
Hindi naman.
Anong ginawa niyo sa kanya, ha?
Nakita kong sisilip-silip sa gate eh. Kala ko...
Hoy! Hindi si Juan, ha? Balang araw niya na magiging amo niyo dito.
Hala!
Sige, humingi kayo ng sorry.
Sorry ho, Mang Juan.
Uli-uli, huwag mong gagawin sa akin yan, ha? Susumbong kita kay Papa.
Oh, dalian mo na. Kailangan mauna ka. Puntahan mo na si Piskal.
Hi, Pa.
Eh kasi, boss eh.
Oh, sige na, sige na.
Oo.
Hello, Iha. Oh, Iha. Ano na naman ang tinitili mo dyan?
Ayon. Yan kasing tauhan ninyo, masyadong atribido. Ah, siya nga pala. Pa, siya si Juan.
Hi.
Hi.
Hi lang. Hindi ka ba magmamano?
Uh,
Ah, eh, hindi bale na. Iha, excuse ah.
uh, sige ah.
Yan ba yung one?
Oo, bakit?
Ano naman ang nagustuhan mo dyan? Eh, kulang sa height yan.
Pa, height lang. Siya nga pala, magsha-shower lang ako, Pa. Ikaw na muna bahala kay Juan, ha?
O sige, Iha.
Juan, ikaw naman, huwag ka na masyadong mahihiya kay Papa, ha?
Hmm?
Hmm?
Juan, halika.
Sir?
Oh. Ang sabi sa akin ni Brenda, kailangan mo daw ng trabaho.
Eh, oo, sana eh.
O sige, susubukan kita. Pero isa lang ipakikiusap ko sa'yo. Huwag na huwag na makakarating to kay Brenda. Ang negosyo ko ay merong konting illegal. Yan ang papasukin mo.
Lahat naman ho yata ng negosyo eh may konting illegal.
<laughs> Good, good.
Talaga bang kayong mga kabataan eh, hindi nyo na iniisip ang kinabukasan? Wala kayong iniintindi kundi ang ngayon na lamang? Alam mo, Tanggap ko na sa sarili ko na sinuway mo ang kagustuhan ko nang tumigil ka sa pag-aaral. Pati na ang lifestyle nating dalawa na nasa magkabilang dulo. Pero ang hindi ko maubos maisip, eh kung bakit? Bakit mo ginagawa ito? At kaya ko sinasabi ito sa'yo, para ngayon pa lang, eh mapaghandaan mo na ang kinabukasan mo.
Dad, pwede yung kinabukasan ko, bukas na lang natin pag-usapan?
Oh, sige, sige. Oh, huwag mong mamasamain yung sinasabi ko sa'yo, ha? Para rin sa kabutihan mo yan.
Alam ko naman yun eh. Thank you.
Bukas, ha? Pag-uusapan natin uli ang kinabukasan mo.
Hello, Heaven. Kay Ma'am Angela, please. Oo, collect. Oo.
Hello?
Hello, ma'am?
<laughs> Ang cute-cute ni James.
Ma'am! Ma'am, parang, parang ang lapit-lapit niyo.
Ah, ganun ba?
Oo, ma'am, totoo. Yung pakiramdam ko, nandito ka lang sa tabi ko.
Eh, kasi nandito naman talaga ako sa tabi mo, no?
Oh, si ma'am naman talaga, oh. <laughs> Ma'am,
Bakit? Anong problema?
siya. Siya ang problema.
Eh, mukhang mabait naman, ah.
Huh.
Mukhang malikot matulog.
At matigas pa ang ulo.
Mm.
Lahat na yata ng teknik, ma'am, na tinuro niyo sa akin, ginamit ko na dyan, pero walang umubra.
Baka naman mali yung approach mo. Nasubukan mo na ba yung very tender technique? Mm-hmm.
Huwag kang lalapit!
Ayaw mong makinig? Sige ka!
Aray, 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 aray!
Pa, ha? Ito pa! Lipad, one lipad!
Ingay mo! Hmm. Gusto kong makinig ka sa akin. At makinig ka sa akin na mabuti, ha? Ako ang Anghel de la Guardia mo. At ako lang ang susundin mo. Sumagot ka pag kinakausap kita! Ay, ay, sorry.
Hmm. Hmm. Hmm.
Wala akong maririnig! Hmm, that's better.
Mabuti naman, Iha, at natulungan mo itong si Juana makapasok ng trabaho.
Gusto ko lang makatulong sa inyo.
Hmm, ay maraming salamat sa iyo. Ano nga pala ang negosyo ng father mo?
Actually ho, hindi ko ho alam.
Di ba, Dad? Ang importante naman, magkatrabaho ko.
Tama yon kung sa bagay. Sino ba may birthday? Bakit marami kang dalang panghanda yata? Birthday mo ba, Iha?
Ah, hindi ho. Kasi nung minsan, isinama ko si John.
John?
Dad, si Kuya ho yun.
Aha, isinama ko si John sa paborito kong French restaurant.
Ah.
Tapos gustong-gusto niya yung beef casserole with mushrooms. Di ba, John?
Okay. Sarap.
So ipinangako ko sa kanya na one of these days, pupunta ako dito at ipagluluto ko siya.
Ah, yun.
Dad, sabi nga ni Kuya eh, ang galing-galing daw magluto ni Ate Brenda. Di ba, Kuya?
Talaga?
Oh.
Hindi naman.
Okay.
Nung kailan nga lang ako nagpaturo dun sa French chef.
Mm.
Ah, kuya! Nakahanda na raw yung mga lulutuin.
Ah, talaga? Excuse me? Hipag? Dad?
Sure.
Ah, sige.
Oops.
Ah, paano bang kulay nito, ya? Medyo brown, gano'n.
Hoy!
Ah, ay! Ang babaeng garutay.
Bakit mo pinakialaman yan?
Ah, ah.
Hindi ka naman marunong magluto ng beef casserole.
Eh, malay ko, akala ko tosino lang yan. Di ba ganyan lang magluto niyan?
Anong tosino? Ang pagluluto niyan, slow fire.
Ah, ano naman eh.
Ganito.
O, ikaw na.
Ay!
Oh, oh! Ay, Diyos ko, sunog!
Ay, tanggalan! Niliyag!
Sunog! Bombero! nine one one! Ah!
Kasi pinakailaman mo eh.
Slow fire.
Ano ba nangyari?
One. French cooking slow fire technique. In Tagalog, sunog.
Hindi bale. Iba na lang ang lulutuin ko.
Oh, you change your mind.
Meron ba kayong tomato sauce?
Ah, eh, meron, meron.
Ah,
Pwede ba huwag ka nalang
Teka.
ah, ah,
Ah,
makialam?
ako na lang. Maxi, ligpit mo na lang yan.
no problem.
Sinayang yung karne.
Yes, slow fire, slow fire, no more slow fire.
Ah, ilan lata?
Ah.
Ay!
Tama na! Naku. Eh, okay na yan?
Namuti.
Magkikita rin tayo.
Angelique, ano pa ang problema ko talaga? Kailangan pa akong bantayan ng guardian angel.
Ah, bawal sabihin sa inyo yan. Dahil nasa inyo mga tao yun eh, yung desisyon. Kung sa kaliwa kayo o sa kanan. Depende sa inyo yun kung saan nyo gusto pumunta. Kaming mga guardian angels naman ay mga tourist guide baga. Sa pagbalik nyo dun sa paraiso.
Doon ba sa sinasabi mong paraiso? Uso bang love doon? Huh?
Ah, oo!